Medyo mataas itong aming tindahan. Hindi naman to bahay, tindahan. Ito yung aming maliit na kubo, rest house. At tingnan natin. Itong area na to, dahil medyo medyo mainit sa panahong to, nilinis ko na lang kanina. Kasi dito ang munting salo-salo bukas sa aking birthday. 48 birthday na po. Ito po ang aming pinaka-negosyo dito sa baryo. Meron din kami sa bayan, sa sentro. Ito yung kubo. Tingnan niyo naman. Medyo nakakalungkot lang dahil wala masyadong gumagamit. Madalas ako sa bayan. Dati, nung wala pa kaming pwesto sa bayan, mas madalas kami dito, natutulog sa tanghali. Dito na rin ako nagba-vlog. Ngayon, madalas or kadalasan sa bayan na ako nagba-vlog. Yan, ito ang lugar namin. Ang bahay talaga namin ay yung isa pang semi-kubo doon sa baba. Tignan natin. Doon, oh. Basta nasa baba yun. Yan. Kubo din yun. Yun yung kauna-unahang bahay namin. Ito ang buhay probinsya. Maganda pa naman tong kubo na to. Siguro mga 1 year pa lang. At tignan niyo po. <laughs> Ito kasi pinapasok ng mga manok. Yan oh, may itlog. May itlog oh, ng manok. Ito yung native na egg. Ayan. Madalas silang pumasok dito sa kubo pag may nakitang mga kahit yung gantong basahan. Diyan na mismo nangingitlog yung <laughs> mga manok. Ayun, ilang beses na ako nakakuha ng itlog dito. Okay, kaysa naman mabasag, kuhanin na natin, 'di ba?